Hello, hello guys! Dito lang po yung makikita ko anong maghugas, oh, di ba? Pila-pila. Kanino tong ano to? Kanino tong may-ari nito?
Kay Kuya Edwin.
My God, ito.
Kala Connie.
Grabe pag kumain talaga ang ano, oh, walang walang matitira. Ito, kanino to?
Kala Ate Pinky.
Ito.
Kay Ate Mel.
Ah, parang unblock. Parang la- ang dami to ah.
Kay Lisa yan. Ay, kay Lisa.
Diyos ko, grabe ah. Nagpapasiguro ng ito yung ito ito yung nagpapahiwatig na yun ay ang lakas talaga niyang kumain. Kasi ang laki ng ano, ang kaldi ng O, tino guys, dito lang po yun pag oh, magpila-pila pang hugasan kasi ito isa lang po ang hugasan namin, ito pa pong nauna.
Kay Lisa pala.
Kasi inuuna doon yung mga maliliit bago yung mga malalaki. So ayan. Guys, dito po lang yung makikita, dito lang po yan makikita sa Kali onse. Hindi hindi onse, hindi dose, hindi Kali sampo, kundi Kali onse. Di ba? Oh, may isa pa oh, kanino to? Ayan. Kung anong balak niyo, bilis-bilisan niyo, may nakapila oh.
Opo.
Oo nga. Pati baga sa pati sa pag sa sa ayuda may may pila. Pati dito paghugas may pila din. Oh my goodness. Ayan ang pila ng mga pinggan. Oh, sino sunod? Kanino tong sunod na malaki ang pinggan?
O si...
In short, ito'y nagpapahiwatag na malakas talaga siyang kumain.
Si Lisa, nasa na?
My God. Yan lang po, oh. Sinisingitan na, wala kasing nagmamayari. Yan ang hinanap ko sa inyo eh. Ayun guys, dito lang po yan maano dito sa amin na tingnan mo. Ang pila ng hugasan. 'Di ba? Saan pa? Kaya ano pa hinintay nyo? Sakay na! Sa Mall of Asia Arena. Goodbye.